Mga old coins. Ayan.
Mm.
Ayan po oh. Mga old coins pa ito. Tsaka ito eighteen seventy-seven pa. Tapos eighteen oh four at saka ito ay eighteen eighty-eight. Ayan oh. Mga antigo po ito mga bro, mga sis.
Yan.
Ayan po oh.
Yan si kuyang nag-ano, bibinta.
Hmm, ayan oh.
Atlas.
Ayan po oh. Magaganda oh. Mga eagle to yung nasa likod. Ayan oh. Ayan po mga bro, mga sis. Kompleto po yan. Ayan po oh. Ayan oh. Magaganda oh. Mga sinauna po ito. Limang klase ano. Patingin pa ng isang. Ayan, ayan po. Mga, mga Liberty.
Lima lang.
Mga ayan oh. Ayan oh, magaganda.
Mm.
Ayan po. Ayan, tingnan mo. Ayan oh. Magagandang klase yan mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan, bihira din po makatagpo ng mga ganito kasi karamihan to nasa mga kolektor. Mga coin collector po ba? Ayan. Marami to sa mga coin collector. Yung mga kilalang tao. Ito po nineteen ano po to? twenty-seven. Mga eighteenth century pa mga iba. Ayan oh, gaganda oh. Yung mga mahihilig po sa mga coin collector, ayan, mayroon po. Ayan. Natagpuan po namin dito si Kuya sa Laiya. <laughs> Ayan po, ayan. Ayan. Oil coin collector. Ayan. Sa mga nagnanais po, pwede daw po.
Mm.
<laughs> Sabi ni Kuya.
Ayos pero
Mag magmamay na po kayo.
Ayan. Oh, ayan.
<laughs> Thank you, kuya.
Ma'am, mga ref magnet po, souvenir kuya.
ma'am, salamat din.
Salamat po.
Personalized.
Salamat, kuya. Anong name mo?
Sige, salamat din ma'am.
Ayan.
Ulit.
Olik.
Okay, thank you.
Ulit ma'am.
Olik.
Hmm.
Oh, salamat bro.
Salamat din sir.
Okay. Limang piraso lang pala. Ay.
Lima lang sir.
Apat, lima.
Lima lang.
Apat, lima ka. Wala yung isang hinahanap ko, yung piso sagrado.
Wala sir. Ay, ito lang yung nagtutuan.
Uh,
Oo, yun ang piso sagrado ang gusto ni sir mo.
yung piso sagrado.
Wala sir.
Oo. Pero mayroong ganun, di ba?
Ah, hindi ko alam sir.
Ah, hindi mo alam yun.
Uh, wala ito na ko.
Oo.
Ano gusto mo sir?
Oo.
Magkano bili mo ito?
Ha?
Baka gusto mo magkano bili mo?
Hindi, ano lang yun sa akin, pamana.
Hmm.
Ah.
Thank you, kuya.
Hmm.
Salamat na.
Short video mo ba to?